Dito sa amin, we don't say walang ulam. Maglakad-lakad ka lang, may papaya dyan, libre. Magsabi ka lang sa may-ari. <laughs> Ayan, oh, may malunggay pa. Libre yan, ha? Basta wag mo kakalimutang magpaalam. At dito sa amin, we don't say wala akong bulaklak ng pambigay. Lalo na sa February fourteen. Yan, meron dito. Libre yan. Ako lang talaga ang tamag magbigay. <laughs> Nabuyoy pa. <laughs> At dito sa amin, kung mahilig ka magsaing ng tulingan, we don't say walang kalamyas o pang-asim sa sinigang. Yan, laging may tinadtad na kalamyas si Inang. Oh, di ba? <laughs> At kung merienda naman pag-uusapan, we don't say magugutom kami, wala kaming merienda. Punta ka lang sa Sukalan, may bayabas dyan. Libre, libreng libre. Sipagan mong manguha na laang. Mmm, sarap ng bayabas. Mm, yum, yum. Dito rin sa amin, kung gusto mo ng halaman. Ah, pagpunta mo lang sa mga bahay-bahay-bahay, sigurado may mamakukuha ka ng halaman. Libre. Magsabi ka lang sa may-ari. Lagi. <laughs> At kung mahilig ka naman sa ginatan, dito sa amin, we don't say walang nyog, kailangan ko maggatan. Ayan, akyat ka lang, libre yan. Oh, di ba? <laughs> At dito sa amin, we don't say, halimbawa may pupuntahan ka, wala kang problema. Manghiram ka lang ng sasakyan. Ayan, libre. <laughs> Huwag mo lang kakalimutang magasolina ha, baka magalit ang may-ari. <laughs> At dito rin sa amin, kung pupunta ka, huwag kang mag-aalala kung maliit lang ang aming bahay. May extra pa kaming bahay. Yan, oh, hindi lang nga amin yan. <laughs> At lalo naman, number one na problema ng bayan, kung halimbawa, wala kang maisaing. Punta ka dito sa amin. Look to the left, look to the right. Ayan, may palayan. Bahala ka na mag-harvest dyan. Ikaw na lang ang bahala umilag sa may-ari. <laughs> Dito sa amin, halimbawa, napagawi ka dito sa amin, madumi ang kuko ng kamay mo, papaa mo. Wala din problema, meron kami dyan. Yan, naglilinis yan. Pero, di libre yan ha. Magbabayad ka sigurado dyan. <laughs> At ngayon, papasok tayo sa bahay ko. Pag pupunta ka naman sa amin, hindi ka naman maboboring. Yan, may T V ako. Hindi, manood ka na. Unlimited yan. May internet yan. Yun nga lang, hindi gumagana yan. Ikaw nang bahalang magpagawa. Hindi ko kagagalit yan. <laughs> At kung halimbawa, inabot ka man ng gutom, dito sa amin, hindi ka sigurado magugutom. Siguro, marami naman kaming bigas. Yan, maraming bigas. Pero bigay lang sa akin yung bigas niyan, ha? Pero, ang number one, yung pang-ulam. Talagang hindi nauubos sa amin. Marami kaming ulam niyan. Yan. Asin nga laang. <laughs> At kung problema mo naman, nagmamadali ka, at ayaw mo malate, ayan. Meron kaming orasan. Ha? Wala lang alam battery yan. Pagpunta mo rin eh, magdala ka na. Para naman gumana yan. Ha? <laughs> O siya, ano pang inaantay mo? Eh di kayo mamasyal na din sa amin, ha? Basta nga kalimutan mo, dito sa amin, ang panuntunan, kung sinong darating, siya ang magdadala ng makakain. Oh. <laughs> Okay, salamat. Sana. Kung nagustuhan mo naman yung video na to, i-like mo naman at i-share mo para naman ganahan ako. Di ba? Salamat!